Hello, good morning, good morning mga katonying dyan. Happy Friday po sa lahat. At siyempre, kararating ko lang po at galing po ako ng Palengke Alabang. Pakita ko lang po sa inyo mga katonying yung aking nabili. Ito ay nagkakahalaga siya ng 1K. Ayan lang oh, grabe oh. Bumili ako ng tuyo. Yan, dalawang klase, 1/4 na galunggong, tsaka 1/4 na tamban. Bumili ako ng asin, 20 pesos. Bali ito ay 140 ang tuyo. Bumili ako ng bagoong, 50, bagoong alamang. Siyempre, bumili ako ng bigas. 4 na kilo lang po yan mga katons. At siyempre po, bumili ako ng pichay, 20 pesos. Grabe na kamahal na. Itong 10 piso lang, 20 na ngayon mga katonying. Oh. Tapos, bumili ako ng hotdog. 140. Yan. Saka bumili ako ng taba ng baboy para dito sa lulutuin kong bagoong. Ayan mga katons. Ito lang po yan, oh. 100, 120. Grabe. Grabe talaga dito sa Manila. Pag wala kang trabaho dito, patay tayo dito. At saka bumili ako ng, ayan, bumili po ako ng tomato sauce, kamatis, ayan. Ang kilo po ng kamatis naman ay 60. Yan, nakabili lang ako ng kalahating kilo. Ayan. At saka bumili po ako ng repolyo. Ayan po, oh. Ayan, may repolyo na si Katonying. At bumili ako ng siling labuyo. Oh, grabe, ang kilo ng siling labuyo ngayon dito sa Manila ay 100, 160.
160 na yun?
Bumili ako ng luya. Bumili ako ng ano, magkalat na ito? Bumili ako ng bawang. Ayan po, oh, may bawang na po. Ayun, matanggal. Naghalo na mga katons. Ayun. Yun pa, nahulog. Sorry, nahulog. Ayan, bumili ako ng bawang. Ayan. 5 piraso. Ano rin yan? Uy! Sorry. Tapos bumili ako ng sibuyas, oh, mga katons. Kilo ng sibuyas ngayon dito ay mahal din. Ayan lang po anong pinamili ko sa 1K. Yan.
Yan lang po mga katons. Tapos bigas. Ayan lang po, yun siya. Kaya mahirap po talaga rito sa Manila. Hindi po lahat ng galing probinsya, pagdating dito ng Manila ay mapira po. Hindi po ganun yun mga katons. Ayan, sa mga taga-Aklan dyan, shout out po sa inyo, siyempre. Shout out din sa mga viewers ko at saka mga kapanood ng itong video ni Ka Thonying. Pa-share at like naman po. Siyempre, pa-subscribe. And padalaw po ang aking YouTube channel. Ayan po. Ito po yung pinamili ko ngayong araw. Ayan mga Ka Thonying. Oh. At siyempre, hanggang dito na lang po ang aking video at panoorin nyo ito hanggang sa matapos mga katons. At sige, bye-bye po sa inyong lahat at happy Friday at ingat po kayo sa biyahe, sa mga papuntang trabaho ninyo. Huwag kalimutan magdala ng payong. Lagi nating tandaan ay mahal tayo ng Panginoon. Bye-bye. I love you.